Matapos marinig ang kwento ng ating mga bisita ngayong umaga, maririnig naman natin ngayon ang ating Trio Tagapayo. Sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Ako na po, magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko na i-decide dito kung sino may kasalanan. Pareho kasi silang may kasalanan po. Ang sa akin lang, ano ang makukuha nating aral dito? Tinitingnan ko lamang ang mga inconsistencies. Siguro si attorney ang magsasabi kung gaano kahalaga ito. Sa simula pa lamang ng kwentuhan natin ngayong umaga, sinabi ni Aling Ame, mga bandang alas 7 ng umaga yon. Alas 6, alas 7 ng umaga, naglalaro yung kanyang anak lumabas doon sa bahay, kaya nasagasaan ni Rads yung bata. Yon. O pagkatapos, sang-ayon naman dito sa pinirmahan nila, eh, alas 3 ng umaga nang mangyari ang insidente at pinirmahan, sumang-ayon si Florame na pinirmahan niya ito. Ibig sabihin, may inconsistency. Di ba? Ano ba, alas 3 ba ng umaga o alas 6:30 ng umaga?
Hindi ko nabasa yan dahil hindi po ako marunong magbasa.
Whatever it is, naganap na ang insidente.
Pumirma lang, di ako marunong magbasa.
Pero yung mga inconsistencies na ito nagpapatunay lamang na may nagsisinungaling.
Pinapirma lang niya ako. Pinapirma lang niya ako.
Di ba? May kasunduan sila na magbabayad itong si Rads ng 3,800 pesos. Rads, matanong ko lang sa'yo, ano po ang hanap buhay mo?
Ngayon po wala na po. Dati nag-grab po ako.
So sa makatwid, 3,800 pesos na napagkasunduan po ninyo, Aling Ame.
Babayaran niya.
Ha?
Yung napagkasunduan po sa ano. Pero mali po yung pinapirmahan sa akin.
Bakit ka pumirma?
Hindi po ako marunong magbasa.
Kasi dito sa resibo mo, 800 piso lang ang ginastos mo.
Sa X-ray po yan, sa X-ray po yan.
Kasi ang paracetamol makukuha mo ng libre sa center.
Opo. Opo, sa center.
At dahil paracetamol lamang, ibig sabihin hindi talaga delikado ang katayuan ng apo mo.
Opo.
Paracetamol lang pang-alis ng pain, no? Dahil nagulungan yung paa. So hindi ito malaking kaso, hindi ito malaking issue.
Hindi ko na rin mapansin, ma'am, eh.
Meron lang, pinalalaki lang natin dahil gusto natin may makinabang dito.
Kasi hirap din eh.
Ang aral dito kay Rads, tandaan mo ito Rads, mas matagal ako nagmamaneho sa iyo. Laman ako ng karsada. 1975 pa, nagmamaneho ako, wala akong citation. Pag nakainom ka, kahit isang bote lang, huwag kang humawak ng manibela.
Aling Ame, ipinagkatiwala sa iyong apo mo, sagutin mo ako. Bakit sa ganong oras, alas 3 ng umaga, ang batang 4 na taon ay nasa kalsada?
Naglalab...
Walang dahilan para makita natin ang bata na 4 years old sa kalsada ng 3 o'clock in the morning.
Hindi po.
Salamat, Mama Carla. Thank you.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Magandang araw po sa inyong lahat. Okay, ayokong palalain yung sitwasyon pero siguro ganito, para maintindihan niyo maigi, actually mas malaki ang impact dito dun sa batang 4 na taon na gulang. Bakit? Kasi may mga pagkakataon na kahit sabihin yung nabundol or nadaanan lang ng motor, pwedeng magkaroon ng tinatawag nating PTSD or post-traumatic stress disorder itong batang ito. Baka pag makadinig pa lang ng tunog ng motor, matatakot na siya. Pwede rin magkaroon ng tinatawag natin na hindi lang to emotional trauma, pero pwedeng umabot sa mga developmental delays. Bakit? Kasi 4 years old lang to eh. Sa sobrang takot niya, pwedeng hindi na yan lalabas ng bahay, hindi yan mag-aaral dahil kasi alam niya palaging merong motor. Maaaring ngayon, hindi po, ang PTSD po, hindi po nangyayari agad-agad na porke nasagasaan ka doon, kinabukasan merong trauma. Hindi po, kumisan after 2 years, after 3 years, o kaya pag nakakita siya ng insidenteng merong nasagasaan uli ng motor, doon nagkakaroon na epekto. So pagkakatandaan po natin, suporta pong malaki na hindi lang po yung sinasabi natin pagbabantay, pero tignan niyo pong maigi kung naaapektuhan po ang inyong apo pagdating sa mga ganyang pagkakataon na pag nakakita siya ng motor. Yun lang po.
Thank you, Dr. Camille. Balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Talagang pag iba-ibang version na nangyari, ang pinakamahalaga kung ano yung sinasabi ng dokumento. Base sa dokumento, ang utang lang eh 800 pesos. Ngayon, 3,800 pinagkasunduin sa nagkasundo ka because ang feeling mo, eh
Kasi po,
Na opo, oh.
talagang may kasalanan ka. Hindi mo naman tinatakbuhan yon.
Hindi naman po, ma'am, sadyang wala lang talaga akong pambayad.
Okay, ngayon. Okay, at nga,
kasi nung dinala namin po sa ospital, nangutang po ako sa kanya ng pera kasi walang-wala po ako may kapera-pera lang.
kanina pa yun. Pero ang talagang inutang mo, magkano ang utang mo?
2,000.
2,000. Pero magkano ang gastos mo? 800. Miski na inutang mo, hindi mo naman ginastos. Ang ginastos mo lang base sa resibo na to ay 800 pesos.
Pagkain din po nasa ospital. Ang tagal po siya sa ospital.
Ngayon, pero wag na natin pag-usapan yan.
Raj. At isulat rin natin, tutulungan ko kayong magsulat ng promise mo. Pwede namang installment kasi wala naman siyang trabaho. Tama? Pero wag natin gawin, at paalala sa ating lahat, wag nating gamitin ang isang aksidente kung at or o lalo na kung involved dyan ang kabataan, ang mga anak natin or apo natin, wag naman tayong manggulang sa iba. Diba? Kasi magulang tayong lahat. Ang magulang, hindi ibig sabihin pwedeng manggulang.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Okay, bago natin mapakinggan ang desisyon ng ating mga bisita, ay gusto ko lamang pong sabihin na talagang ang hirap yung mga batang ganyang edad ay hindi natin talaga maintindihan bakit nasa kalsada. Eh alam naman nating delikado talaga, 'di ba?